Ay! Shit. Hmm, bubog. Ay, oh. Grabe, oh. Gaganunin mo na lang pala, kuya, na matatanggal na, na. Ay! Shit. Ano, parang plastic lang. Kung reason bakit, ano, bakit nag-crack kayo, nag, nagkaroon ng ganun?
Actually, sir, yung um, pinaka main reason natin is yung impact na galing sa mga bato. Hits, uh, or basta pwersado siya.
Impact na galing sa bato.
Halimbawa, tinamaan na kung anong bagay.
Oo. Oo.
Pero bihira yung sasabog na lang sa init. May mga case na gano'n, pero bihirang-bihira yun.
Ah. Bira lang.
Mostly talaga may may tinamaan niya. Hindi lang ano visible.
Tinamaan na.
Let's say, uh, may dumaan na sasakyan tapos tinamaan ng bato.
Oo.
Yun.
Oo.
Yung impact na might malit niya, sir, pwedeng mag-cross. Pag kasi tinamaan ng isa na yun, hindi lang part lang, lahat yan nasasabog na sir.
Magkos. Lahat, no? Kaya pala, akala ko...
Pero since nakatin yun sa inyo, hindi halata siya.
Oo. Oo.
Pero kung walang tint yan, sasabog.
Ah, sasabog. Ayun.
Buksan mo yan, Sa ilalim mo na.
Kuya, magkano lahat? Paresibo, paresibo ako.
Aba, ando na.
four five. Ito po. So, guys, tapos na tayo, guys. So, nagpalagay na tayo ng ating back glass sa Toyota Altis. Mabalacat! Ha? Yoshimitsu, wa! Wa, itang Yoshimitsu. Mabalacat. Wa, tokyan nyo ko. So, tapos na po yung paglagay ng back glass sa ating Toyota Altis. Alright. Dito na tayo, guys, sa Yoshimitsu. Okay. Alright.
A few moments later.
Hi guys, kain. Yes, masarap talaga dito sa Yoshimitsu. Kung natatandaan niyo yung last time na binlog ko dyan sa may Tomas Morato, Yoshimitsu. Good news sa mga kabalen ko, meron na tayong Yoshimitsu dito sa Pampanga, dito lang sa Mabalacat. No? Dito tayo pumunta at meron dito sa San Fernando, Pampanga.
One eternity later.
Ay, oh, magay kayo. Ito yung mga magaganda at masisipag na staff natin dito sa Yoshimitsu Mabalacat Branch. Ayan. Shout out. Ah. Ah, family. Ah? Sticker? Meron, meron. Sticker. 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 Ah. Version two. Ba wala? Ah. Ah? Pito. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh, wala. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Bye.